Kaya manahimik kay sumbong ka niyan.
Ano yung kakainin mo pichay niya?
Ay, sa office ka? Sa office ka?
Sa office yan.
Hindi niya kaya Ate Dayan.
Uy, huwag mo naman ako sumbong sa, sa may-ari.
Ay, kakainin mo pichay niya.
Hello.
Yung gasan.
Di ba kasabi mo sa akin kakainin mo pichay ko? Tignan natin tapang mo ngayon.
Charot! Charot! Anyway.
Masarap naman yung pichay niya.
Wait, anyway. Ay.
Inumin mo muna yan. Bago maubos ang kakal.
Mamaya ka mag...
Charot! Ayan, ayan.
Mamaya ka magdasal. Tagay mo muna yan. Bili ka pa.
Pag, pag, ano nga, pag, pag hinahay kita, hoy, hello, pag,
Pag sinama mo, tama na. Sina.
Oh, ano, hi.
pag, pag, pag bukas, pag sinasabi ka na, hi, hello, good morning. Uh, ano ba ang pangalan mo?
O, kilala mo na kung ano pangalan niya.
<laughs>
Putang ina. Kumain ka ng pichay tapos hindi mo alam yung pangalan.
Ano pangalan mo?
Kakainin mo, pichay niya, di mo pala kilala.
Pangalan mo, Ivy. Ano pangalan mo, Ivy?
Hindi mo pala kilala.
Ay, saan mo nakuha yan?
Ano pangalan mo?
Ang pangalan ko. Lasing ka hindi. Nandito yung kapangalan ko, oh.
Ano ba? Ano ba ang pangalan mo?
Yan, oh.
Ay, sa cellphone niya.
Yan, oh.
Hindi niya makita.
Hindi ko maka makita kasi malabo ang mata ko.
Oh, sige, ah, kita mo na.
Blacklady.
Mala malabo ang mata ko.
O sige, Black Lady na lang tawag mo sa kanya.
Malabo nga yung mata ko.
Kumain ka ng pichay na hindi mo alam yung pangalan.
Hindi ko nga alam pangalan niya. Ay, pangalan ko sa kanya,
Black Lady.
Paano ka kumain ng pichay? Paano ka kumain ng pichay?
Muslim.
Paano ka kumain ng pichay?
Ay, sorry po.
Si Kuya mo.
Kuya, sorry po, kuya. Sorry po, kuya. I, I love you.
Paano ulit kumain ng pichay? Paano? Paano ulit kumain ng pichay?
Ay, ako tutulog na si Kuya Bong. Lagot ka talaga.
Paano ka kumain ng buto?
Boto.
Kaya tayo ko.
Eh, tulog na tayo.
Paano ka kumain ng bakla?
Duh.
Tulog na, susi na.
Bakla. Ang bakla kasi ano eh, start puwet.
Paano?
Okay lang. Puwet mo na.
Paano pag tinitira ka sa puwet?
Ah!
Wait.
Wait!
Ano tayo mo?
Oo.
Wait! Masakit! Wait! Masakit!
<laughs>
Wait! Wait! Masakit! Ay!
Kinain ka kay bakla mamaya.
Oo, ganito.
Pero masarap kumain ng pichay, no?
Tapos, tapos, tatanggalin yon. Ah, ah, tapos, bigyan, pasok. Okay, go. Ah!
Loka.
Ganun yon. Oo. Kasi pag biglaan, masakit talaga super. Lalo na pag hindi ka nakain. <laughs>
Yuck. Ew.
Tayo.
Oh my God! Pagtanggal na ngayon. Oh my God, puro chocolate!
Ano ba sa pinakain niyo dyan?
Sabay-sabay lang naman ko yung ginawa.
Ano nangyari dyan? Broken hearted?
Yeah. Kailangan, kailangan dan, kailangan dandahan yun. Oo. At saka, pagpasok, kailangan, oh, oh, kumain na bakla.
Hindi pa. Paano ka kumain ng bakla?
Talagang, syempre, pag bakla kasi, bakla sa bakla,
Mm.
Paano, paano?
Top verse sa kanila.
ano yun muna, for me ha, for me.
Mm, for you. Go.
Oo. I, I, I don't care sa ibang bakla.
Uy, huwag mo tatapon yan. Huwag ba pa niya ni
Pag bakla sa bakla, puwet to puwet. Alam mo yun, yung, yung kainin niyang puwet ko, kainin ko yung puwet niya. Oo.
Paano kumain?
Paano ka kumain ng puwet?
Mm. <laughs>
Pag pure na lalaki, paano ka kumain?
Oo. Ay, syempre, pag pure na lalaki, ano yun?
Ito, ito, ito.
Yung, oo.
O, paano, paano, paano paggawa?
Um, ang laki! Nabulunan ako!
Isubo mo yan, paano, paano? Charot!
Mali subo.
Kaya, oy, ang laki kaya nito.
Ito, ito, ito. Mas maliit, oh. Ito, pag ito lang kalaki, sagad. Pag ito, ganito kalaki, sagad.
Pag ganito ka, kalaki, ay, ay,
Sagad.
Eh, yun na lang ako.
Wait lang, kasi di niya, di niya kaya sagad.
ay, ay, hindi sagad. Bakit pag ganito kalaki, juts yan?
Oh, sagad muna.
Parang lasing eh kasi.
Anyway, bet ko yung ma- mas malaki kasi parang medyo na-expand yung, yung ano ko, mouth.
Eh.
Yung baso. Bigay, paano ka kumain ng kopi?
Um, yung poke. Siyempre yung po,
Bigay mo yung baso.
yung poke naman siyempre iba, magkaiba yun sa T V Ilo. Yung, yung, yung po, yung, yung poke kasi kailangan yung dila mo talaga yung,
Oh, sige. Hello. Ang nahihilo na. Hello guys, welcome to my vlog. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung mukha niya. Gin pa more.
alam mo yun, yung gano'n, yung kailangan talaga masatisfy yung girl, di ba, lo?
Hala.
Hindi yung, ano lang, yung simot-simot lang, no.
Add mo ko sa isa mong ano, sa account
Kailangan talaga masatisfied yung
Ha?
mo, i-add mo ko.
girl.
Tapos isa.
Wait lang.
Ganon yun. Ganon yun yung talagang ano.
Tapos isasend ko sa'yo.
Mm.
Wait lang.
Di ba? Hello? Uy.
Anyway, tulog na tayo.
Tulog na tayo. Sisi na. Bukas na ulit. Sasahod ka na bukas.
Oo. Ay, basta ha, pag hinahi ko, mag-hello ka ha.
Ba, syempre, ikaw nga hindi siya namamansin.
Ay, ikaw din ha. Oh, ikaw ha, pag, pag hinahi kita ha, mag, ano ka mag-respond.
Ikaw lang naman ah.
Ay, ikaw din ha, bakla.
Ano huy? What is, what is your name?
My name is Arnold Lopez.
Sa gabi. Sa gabi.
I'm twenty-seven year old from Purok one, Barangay Taberna, Lungsod ng Kawayan, Probinsya ng Masbate, Region five, Bicol Region, Philippines!
Sabi na masarap kumain ng pichay.
<laughs>
Masarap kumain ng pichay.
Masarap pagkain ng pichay pag Muslim. <laughs>
Ano? Tapos na.
Charot!
Pero ano?
Kasi ang Muslim, anyway,
Bakit iba yung okay ng
Okay na.
Wait lang na.
Muslim at saka Pilipino?
hindi. Pareho lang, amoy, ano, amoy luya.
Sana.
<laughs> Charot.
Natulog na si Kuya Bong.
Hindi. Na, natry ko na sa kumain ng poki. Natry ko na yung kumain ng titi. So, anyway, magkaiba naman ang poki at ng titi. <laughs> Oo.
Kuingay.
Oo.
Tulog si Kuya mo muna.
Kung maingay magalit yan.
Oo.
Suntukin tayo.
Pero anyway, sabi niya na okay naman yan.
Ano?
Minsan lang.
Ito ba? Ito ba?
Oo.
Anyway, ano ba, friend, ano ba yung pangalan mo sa Facebook?
Yan mo ako. Ako.
Yun na.
Hoy! Ano pangalan mo sa Facebook?
Chinese, hindi mababasa.
I-add mo lang ako. I, my name is Arnold.
Wow, ako pa talaga nag-add sa'yo.
Yeah. Ma-
Ikaw na lang pichay.
Oo, ikaw si Pichay, ako si Repolyo.
Kasi yung
<laughs> Ikaw si Pichay, ako si Carrots.
Siya yung pechay, ikaw yung hero.
Wala na talaga, Kuya Bong na. Gising na talaga.
At saka hindi naman ako as in, uh, mag, nagme-message something or or either something na nagme-message message kung ano-ano.
Ah, famous ka.
Hindi, never naman ako na some, pag for example, ikaw,
Sino natutulog dito?
Wala.
okay girl, yeah, girl,
Ito, kami, kami lang dito tatlo. Sa pang
Um,
look, pag for example, ikaw nag-message for me, magme-message ako for you. Pero pag hindi ka, yeah, pag hindi ka na mag-message for me, never ako mag-message for you.
lalabas talaga yung English paglasing, no?
Why? I don't care. <laughs> Oh, never. Bakit? Like, katulad kay Ate Dina.
Tapos na. Tapos na.
Si Ate Dina, pag nag, nag, nung nag-message siya,
Ay, phone ko. Hindi ko yung phone.
Sa akin yan.
nag-message siya, nag-message ako sa kanya. Pag nung time na hindi na siya nag-message, never na din ako nag-message. Bakit? Yun eh, kung, kung ano yung message mo, yun yung reply ko. Pag, pag yung sabi na super